Tura oh, ulo og tiil.
Tapos kay wala na ba dayon ang ulo aron di malumos.
Iunto jud.
Dirahon anta.
Mugawas ra man gud na, mang.
Ayaw duula. Aron dili mo.
Di naman na mobalik kay ning gawas ng ulo. Iunto na matuak ng ulo ana. Luya baka oy. Ito na. Sige, unto jud. Da. Gawas na. Ang pahid, mang. Trapuhi ang ilong niya. Adto ah. Trapuhi ang ilong aron makuha ang iyang putos. Sige dayon.
Gawas na.
Sige. Awa daw dangag. Oy, ay ay ay. Ay, kaluoy. Ay, hala, naloko. Agoy.